Happy birthday muna. Maligayang kaarawan muna. Special na pagbati sa kaibigan po ng programa, kaibigan po ng grupo, <laughs> kaibigan po ng tropa natin sa DZRJ na si Infanta Vice Mayor L.A. Ruanto. Yan, kumpleanyo niya ngayon. Vice L.A., happy birthday! Ayun, sige po. Salamat po. Samantala mga kaibigan, diretso muna tayo sa isa pang report. Ito po ay may kaugnayan po sa pagnanais ayun, ng ating binanggit na leader po ng Infanta, lingkod bayan po ng Infanta na makakita ang mga mamamayan ng maayos na pamamahala. Sa English ay good governance. Napakaganda niyan, ano? Tawagin na natin si kasamang JR Narit para sa report niyan live mula sa Infanta Quezon. Yes, JR, magandang umaga sa inyo dyan at happy birthday by the way kay Vice Mayor LA.
Yes, Errol, good morning. Live tayo dito sa bayan ng Infanta. Katatapos lang natin ng local programs dito, no, sa programa ng ating mahal na Governor, Dr. Helen Tan, at katuwang si Congressman Mark Enverga. At naging guest namin siya ngayong umaga, kaya na-live natin ngayong umaga dito sa DZRJ. At marami hong mga kaganapan na maibabalita natin ni Vice Mayor Eli Ruanto dahil kaarawan. Hindi ko alam kung ilang taon na, mapabata ng pabata.
Oo nga.
<laughs> Oo.
Oo nga.
So, busy ni Vice Mayor, pero tayo mapalad ngayong umaga dahil makakausap natin siya dahil sa mga kaganapan nung siya ay nanunungkulan, mula pa noon hanggang ngayon ay tuloy-tuloy na ginusto ng bayan ng Infanta, ng mga kababayan natin dito sa lugar na ito.
Mm-hmm.
Vice, magandang umaga, live tayo sa DZRJ, Radyo Bandido, kasama natin si Errol Dacame. At kumusta na po kayo? At birthday mo ngayon, ano po ang mga kaganapan ngayon?
<laughs> Nakidnap eh. <laughs> Magandang magandang umaga po.
<laughs>
Una sa ating kaibigan at hinahangaan, kay Sir Errol. Magandang magandang araw, sir.
Happy birthday, Vice.
At <laughs> Nami-miss na kayo dito ulit sa inyo. Sana makabalik na po ulit kayo. Ano.
<laughs>
<laughs> Sa ating kasama kay Sir JR Narit at sa lahat po ng ating tagapakinig sa DZRJ, magandang magandang umaga po.
Opo. Minarapat po namin makakwentuhan kayo ngayong araw, Vice. Not only that because of your birthday, but ang hinahangaan po ng programang ito, yung pagnanais na makakita mga taga-Infanta, mga Quezon ng tinatawag na maayos na pamamahala or good governance, Vice.
Alam ito ni Sir Errol eh, dahil isa sa mga inspirasyon natin, mga Bicolano din, si dating Mayor Jess Robredo, kung saan nakita natin maayos ang pamamahala, maayos po ang namiminuno, maayos din yung nagiging resulta ng kabuhayan at
Mm-hmm.
lipunan na kanyang ginagalawan, ang kanyang komunidad o ang kanyang pong syudad o bayan. At itong po naman ay pangunahin natin sinusulong, yung transparency, people's participation, and public accountability sa mga public officials. So ever-growing ito. Ano po, ibig sabihin ay marami pang pwedeng magawa. Bagamat may mga magandang nailatag doon na madaling pamarisan at pwede po namang i-adapt, pero we can always innovate sa nagbabagong panahon, papaano natin pwedeng mapahatid ng mas mabisa at transparent ang serbisyo publiko. So tulad ngayon, sa paggamit ng social media, teknolohiya, yung ilan dapat mga pagpupulong na na-involve ang mga public official ay dapat nakikita at napapanood ng taong bayan, naiuugnay sa taong bayan.
Right.
So you can utilize yung quad media po natin para ipaparating po natin.
Yes.
At nagkakaroon din ng pakialam yung ating taong bayan. Dahil sabi nga, mahirap magkaroon ng pakialam pag wala kang alam. Kaya doon nagsisimula po pakikialam pag binibigyan natin ng kaalaman sa nangyayari sa lipunan ng ating mga kababayan.
Ayun. Opo, Vice, binanggit niyo po yung relevance ng transparency and the technology available right now. Kasi sa mahabang panahon, meron mga nahahalal, Idol Vice, na ayos lamang, patulog-tulog lamang sa konseho, ano? Pero pagka may kamerang nakatutok, aba, mapipilitan sila magtrabaho <laughs> and the people will really see who are the working public servants, public officials, Vice.
Opo, isang bagay po ito. Ikalawa, na i-evaluate mo kung tama ba yung binoto mo.
Right.
Kung ikaw ba ay nai-represent ng maayos dahil bilang representative ng publiko o ng mga mamboboto, yung bang sinasabi, ginagawa mo sa loob ng trabaho mo ay reflective doon sa isipan ng iyong mga constituents.
Mm-mm. Mm-mm. Yeah.
Dahil kung hindi ay mali ito. So sa dumadaming issue po ngayon, mga national government man ito o mga local, ay importante yung public scrutiny.
Right.
Talaga pong natutuwa nga tayo recently ay ang publiko natin very engaging, mapanetisan natin or mga commentaries para i-call out yung mga public officials natin na may malalaking discretionary funds ay hindi mo alam paano nagagastos.
Right. Mm-hmm.
So important na may pakialam ang publiko.
Right, right.
Yun nga lamang, nangyayari ito pag binibigyan mo rin sila ng kaalaman. Pero pag tinatago yung impormasyon, kaya sinusulong din natin, mayroon tayong ordinance ng freedom of information, ang sino pong mamamayan ay pwede pong kumuha ng impormasyong mahalaga
Tama po. Yes. Mm-mm.
sa mga government institutions.
Right, right.
Dahil ang mahirap pag selected yung datos na kaya mong ibigay.
Tama.
Tama, tama.
Hindi
Tama po.
na justify yung pagnanais mo talagang maging transparent pag ganoon yung sitwasyon. Pero yun yung reactive pag nag-request. Papaano yung walang na mag-request?
Right.
Dapat ang pamahalaan proactive din. O ang national government man o anong sangay ng pamahalaan ay proaktibo.
Right.
So pag proactive ka naman, open government.
Right.
Ikaw na yung mag-close.
Yes.
Ikaw na yung magbukas. Huwag mo lang antayin may lumapit pa sa iyo.
Mm. Mm.
Naalala ko noon si Mayor Jess Robredo sa Naga.
Mhm.
Ultimo kung magkano niya binili ng City Hall ang paracetamol na isang piraso nakalagay. Magkano ang paracetamol.
Mm, mm.
At pinapublish nila ito, pinapakita nila kahit walang nanghihingi.
Mm.
Kaya yung tiwala ng publiko mataas doon sa namiminuno. At magandang relasyon ng constituents sa kanilang leaders, maganda yung paggugobyerno at pamamahala.
Opo.
So, yun.
Tama po. In fact, naniniwala din kami, Vice LA, na kapag ang isang lugar ay may maayos, tapat na pamamahala, ito'y mabilis na uunlad kasi una, dahil tapat ang pamamahala, walang masyadong kupit, ano? Minsan kasi may mga nagsasabi na kahit daw ayaw nang nakaupo na kumupit ay parang nasa ano na daw, parang institutionalized na, no? But then again, depende ho yan sa tao eh. O kahit iduldul pa sa'yo ang, anong tawag dyan, bribe, suhol, pagka ikaw ay committed sa katapatan, eh hindi mo papansinin yun, ano? At bagkos, kung anong nasa alokasyong pondo para sa mga proyekto, ay talagang mapupunta sa mga proyekto. And the same concept na inilunsad ni Mayor Magalong ng Baguio na maganda raw magkaisa ang mga LGU na maipakita ang maayos na pamamahala or good governance daw po sa buong bansa, no? And I believe dyan po sa Infanta, gustong-gusto niyo pong mangyari po yan at sa buong Quezon Province. Although alam natin, sa pamamahala naman ni Gobernadora Helen Tan ay talagang siguradong yan po ang nangyayari, Vice, ano po?
Ayan nga po, speaking of Mayor Benji Magalong, talagang sinusuportahan natin. Actually, isa tayo sa mga nasa likod nung pag-convene ng Mayors for Good Governance.
Mm-mm.
Ngayon, lumalaki yung mayors, meron na kaming 200 mayor signatories na kasamahan o suporta doon sa panawagan ni Mayor Magalong.
Very good.
Simula ng kanyang ilantad, yung nagiging kalakaran, hindi dapat ito.
Mm-mm.
Sa proyekto para bang automatic may percentage na.
Mm-mm.
So, hindi ito yung dapat na maging kultura. Ano po, hindi dapat pairalin dahil masasakripisyo yung serbisyo publiko sa halip na matibay, masisira agad dahil ang iniisip yung kita at yung mga obligasyon na kailangan ibigay.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya tama po si Sir Errol, kami po sa pamahalaan hanggang sa probinsya sa pamumuno ni Governor Dr. Helen Tan. Just recently, inikot nga namin yung mga classrooms.
Opo.
Nagpagawa agad siya ng disaster proof. Dito po sa amin, Sir Errol, ang mga classrooms na pinapagawa ni Governor Dr. Helen Tan, talaga pong quality. Tinatawag namin itong disaster proof. Ang roofing nito ay slab. At dahil madalas kaming daanan ng bagyo, minake sure ni Governor Dr.
Right.
Helen Tan, ako personally, kung sino yung mga contractors, talaga pong dinodocument namin. Meron ho nag-document ng paggagawa. Sinisilip pong paulit-ulit at hindi one time lamang na nag-i-inspect. Dahil meron po kami mga volunteers na palaging umiikot doon sa site, tinitingnan ho nila paano ginagawa.
Very good.
Hindi lamang yung taga-Provincial Engineering Office, pero yung araw-araw na paggagawa, tinututukan po yan ng ating mga volunteers, mga tinatawag naming S-TAN leaders. Dahil may mga satellite office naman po kami bawat bayan. So yun po ang kagandahan na may provincial satellite office sa lahat ng bayan, pero hindi po nakakapag-monitor.
Yes.
So just recently nga po, tinignan namin yung mga classrooms ng nasa Polillo Group of Islands na nasira ng bagyo. Ay talaga pong napakagaganda at matitibay po ito.
Well, sana panularan po yan ng iba pang mga provincial government and mga governors din kasi sa dinami-dami na pinag-uusapang budget annually, Vice, di ba? Eh, kung yan lang talaga ay napupunta lahat sa proyekto, siguradong gaganda na ang isang lugar. But yeah, moving forward, kayo po dyan na Vice sa Infanta, ano po? Ano pa ang mga gusto mong mangyari? Ano pa ang mga balak niyo pong gawin dyan sa Infanta that, well, nandyan ang mga potentials. We only need a leader na may tinatawag po nating maayos na pananaw at plano po sa bayan.
First and foremost, sir, yung paniniwala natin yung wala sa isang tao lamang, ano po, pero kailangan nating makapag-convene ng mga tao, ng taong bayan na sama-samang gagalaw. So yung People's Council na tinatawag, ako po kasi ay may ordinansa noon na gusto ko mag-fully blown yung implementation.
Right.
Yung People's Council ay isang konseho ng iba't ibang sektor na may pakialam ka talaga even sa pagboto sa committee level ng sanggunian, may pakialam ka sa bidding, pwede kang umupo, pwede kang mag-manifest.
Yeah.
Dahil sa batas, confined yung membership. Pero dito po, ang intensyon natin ay mabigyan ng pagkakataon na makapaglahad ng boses sa hestyon at even boto. Hindi lamang basta recommendation, pero meron kang bilang do sa quorum.
Yeah.
May bilang ka kahit ordinaryong mamamayan o sektor, nire-represent mo sektor halimbawa ng agrikultura, sektor ng mangingisda.
Apo.
Kung usapan natin ay pagdating sa kaisdaan o pangingisda o karagatan, <clears throat> meron kang meron kang hindi lamang boses para mag-suggest, pero pagdating sa kuha ng pulisiya, kasama ka.
Mm.
So ito isang nakita nating sekreto sa mga naging progresibong local governments, kung binibigyan din ng pagkakataon yung kababayan mo na makilahok sa paggogobyerno.
Nice. Mm. Mm.
No? So isa po ito sa pangunahin sana natin na <clears throat> gustong itulak o isulong pa, mag full-blown yung ordinance.
Right. Mhm. Napakaganda pagka nangyari yan na Vice, ano, because yun yung hinihintay din ng mga tao that they can participate actively sa proseso ng paglilingkod, proseso po ng mga pagpaplano, execution ng mga projects. People surely appreciates that kind of program and ordinance. So, yun, ordinansya na pala yan eh. So maganda po pag talagang na-implement po yan fully. Oo. Ang Infanta, Vice, ay ang potensyal na mailagay sa mapa ay napakalaki, ano? But we believe with your leadership na kumikina nga, hindi lamang sa Infanta, nakikita ng buong Pilipinas, ano, as you lead yung mga vice mayors sa iba't ibang mga probinsya, no? And palagi kang speaker, resource person sa mga pagpupulong, ano. Sinyales po yan na may malaki kang magagawa, ano. Now, if we will ask you, ano pa ang mga gusto mong ibigay sa tao na paglilingkod? Ikwento mo nga sa atin na mga manonood, Vice, dyan po sa Infanta at sa Quezon.
Una, tayo po naman yung alam natin, natutunan din natin sa ibang mga tao, sa pag-obserba, sa pag-ikot. Ako po noon, naalala ko nung ako ay konsehal, may mga pagkakataong I offer my services. Nagpapatraining ako sa youth, sa teachers.
Mm-mm.
In exchange, turuan ako ng mayor paano niyo ginawa yan.
Ayun.
Halimbawa po doon sa Lanao del Norte, sa isang kaibigan natin doon, kung saan nakagawa siya ng isang programa tinatawag na From Arms to Farms. Yung mga rebelde, dating galit sa gobyerno, ay pinagpalit yung kanilang mga armas para magsaka.
Mm-hmm. Mm-mm.
Dahil naipakita niya na mas maganda ang kabuhayan sa pagsasaka. Alam mo ang ginawa niya, Kuya Errol, doon?
Apo.
This is in Kauswagan, Lanao, at na-recognize ito sa Bogota, Colombia noong 2000 bilang isa sa pinakamagaling na programang pangkapayapaan sa buong mundo.
Mm-hmm. Wow.
Yung kanyang munisipyo, una, dineclare niya as organic municipality. So walang ine-entertain silang chemicals. Nahaharang po lahat yun. So nung una, akala ay mahirap. Pero since yung munisipyo ay na-identify as 100% a organic producing municipality, tumaas value ng kanilang crops. Eh paano kung organic magsasaka ka, wala ka naman makinarya? Ang ginagawa ni LGU, siya ang nagbibigay ng makinarya, nagpapahirap, at pag-aanihin na, hindi ka mo na kailangan ikaw pa magbenta o maghanap ng middleman kung saan dadala ka sa produkto.
Galing.
Si LGU mismo ang bibili ng produkto.
Yun ang maganda.
LGU sa sapat na halaga, kung ano yung market price, at ang gagawin naman ni LGU, ima-market ito sa mga malalaking malls, malalaki pong establishments. Since organic, may added value pa ito. So, tumulong na gusto yung local government. So, nakita ko pag very progressive yung pinuno at na-include na ang kanyang citizenry, maganda yung resulta.
Yeah. I agree.
Meron nun, Kuya Errol, na naalala ko, wala naman siyang lupang malaki, pero meron siyang bakuran. Yung kanyang bakod, instead of bakal, kawayan. Hinati niya sa gitna, kawayan. At nilagyan niya ng lupa.
Aha.
Tinaniman niya ng lettuce.
Oh.
And every 28 o 20 days, nag-aani yung lettuce.
Oh. Galing.
At galing doon sa kanyang bakod <laughs> ng bahay,
Oo, oo.
in a month, ay siya ay nagkakaroon ng earnings na nasa 8 to 9,000 pesos. Na sa probinsya ngayon, ay talagang malaki na. Doon pa lamang yun pa sa kanyang ginagawa. So, dahil nga siya ay organic, dahil siya ay tinutulungan ng local government, paano i-market, naging mabilis yung ano po, naging mabilis yung yield ng kita ng ordinaryong mamamayan.
Opo.
Kaya nawala po doon yung insurgents, nawala doon yung mga dating rebelde. At nakita nila mas mabuti yung buhay sa agrikultura kaysa yung isugal nila yung kanilang buhay sa paghawak ng armas.
Yes. That's right, that's right. So in short, bottom line, Vice, nasa matinong leader talagang ikagaganda ng isang lugar at ng mga mamamayan niya.
Malaki talaga po ang gampanin. Sabi nga ni John Maxwell, everything rises and fall in leadership. So talaga po doon sa namiminuno, malaki po ang gampanin natin at responsibilidad sa magiging resulta ng ating pong lugar o kagandahan ng ating bayan.
As we wind up, Vice, ano, nagkataon naman na ang Oktubre ay selebrasyon ng pagkilala sa mga teachers. Baka may mensahe po kayo sa mga guro, no? At sa mga consumer na rin kasi ano yan, Consumer Welfare Month ngayon, sabi ng DTI, no? At siyempre sa mga taga Quezon, mga taga Infanta. Yes, Vice, go ahead please.
Una, syempre sa ating mga guro, bukas ay International o World Teachers Day. Ito nga isang katabi ko po dito ay magiging isang guro din.
Teacher.
At malaki po ang gampanin nito sa progreso ng sibilisasyon kung bakit meron po tayong thriving na sibilisasyon hanggang sa ngayon. Kung wala po ng mga guro mula pa nung araw, walang transfer of knowledge, wala hong transfer of technology, hindi ho nagkaroon ng progreso ang humanity. Kaya ganon kaimportante yung profesyon ng pagiging isang guro.
Right.
Hindi lamang ito nilalamang, kundi ito po ay patuloy dapat natin sinusuportahan. Kaya panawagan nga po natin, even the national government, talagang mas taasan po yung tinatanggap ng ating mga kaguruan. Dahil if we want equality education for our future generations, napaka-importante na binibigyan din natin ng maayos na pagkalinga yung mga edukador natin o educators natin.
Right.
Kaya po, Happy World Teachers Day sa lahat po ng mga guro. Kayo po ang ilaw ng susunod na henerasyon at kayo ang malaki ang gampanin sa pag-ugit ng ating pong kasaysayan patungo sa isang mas magandang kinabukasan. Ngayon din ay lahat, ngayon nga ay Consumers Month, Consumer Welfare Month actually. Tayo may ordinansa rin tayo sa Infanta ko yung naging author noong 2012 para mag-establish ng isang Consumer Welfare Council.
Infanta.
Ano po? At nawa ay ito po ay patuloy na mapangalagaan dahil minsan pag hindi po buo ang boses at walang konseho na magtatanggol sa karapatan ng mga consumer, naaabuso ang mga consumers po natin.
Yeah.
Kaya I hope sa lahat ng ating tagapakinig, kung may mga public officials din po nakikinig, ay mag-implement ng same policy sa kanya-kanyang mga lugar para po proteksyonan, magkaroon ng konseho o Consumer Welfare and Protection Council sa inyong lugar kung saan sila po yung babalanse.
Right.
Ano po? Sila yung babalanse sa presyo, sila po yung magbibigay ng boses, ng feedback sa mga kinukonsume na produkto. Malaking bagay po ito. Ayan po. At sa ating mga kababayan po naman nakikinig ay maraming maraming salamat sa patuloy na suporta at pagmamahal. At sa lahat po ng ating tagapakinig sa programa pong ito ay maraming maraming salamat po sa ating pong napakahusay na anchor kay Sir Errol. At alam po ninyo ay namimiss kita dito sa bayan namin.
<laughs>
Kaya hopefully makapagbakasyon po ulit, makapag-team building po ulit yung inyong team dito. Maraming maraming salamat.
Salamat po, Vice. Thank you, Vice. Thank you, Vice, for your very important time. At ngayon din po ay espesyal na araw ng ating kaibigang Vice Mayor at pinapahalagahan natin na maipakita naman ang kanyang traksyon ng magandang pakikisama sa mga taga-Infanta at sa buong Quezon. Vice, alam ko pong pinanunularan kayo ng marami mga Vice Mayor. You're becoming a living example ng mga vice alkalde sa buong Pilipinas. Ituloy mo yan. Nasa likod mo kami. Happy birthday ulit and congratulations. Maraming salamat po.
Salamat, sir. Thank you po. Thank you po. Marami.
Thank you. Thank you.
Ayan, napakagandang mga mensahe ng ating nakapanayam sa umaga nito at si Infanta Vice Mayor L.A. Ruanto. At ayan po ang kaganapan dito, Errol, dito sa bayan ng Infanta, lalawigan ng Quezon. Ako si JR Naritagulat sa DZRJ 18 AM, ang Radyo, Bandido TV.
Thank you, JR at Vice Mayor L.A. Ruanto, live mula sa Quezon Province.